At so yun, what's up mga boss? So ayan, sa video naman natin for today, mag-share naman ako sa inyo ng simple tips kung paano hinahasa yung ating mga stainless, yung mga pinag-weldingan, pinag-ispatan, and then yung seams para mabuffing natin siya ng ayos na hindi halata yung ating stainless ay dugsong. So kung paano, panoodin mo yung video na to at syempre huwag mong kalimutan mag-follow dito sa JULYEMZ at syempre pasubscribe na rin ang ating YouTube channel mga boss. Uh, JULYEMZ at syempre road to ninety K na tayo, malapit na tayong magka one hundred K at silver play button mga bossing. So ano pang hinihintay nyo? Subscribe na! And then bali sa video natin na to mga bossing ay ipapakita ko yung ating mga gagamitin and then yung ating sample nung hahasain natin. So meron tayo ditong uh, tubular, ayan, na may uh, pinagweldingan. Okay, so gagawin natin, uh, hahasain natin yan. Syempre gamit yung ating mga pang-buffing, yung ating mga pang-polish na mga disc. Okay, so bali sa aking ginagawa, apat na piraso lang yung ginagamit ko. Unang-una, meron akong flap, flap disc number eighty. Yan, number eighty na flap disc. And then meron din akong one twenty. Okay, so bali sa paggamit nyo ng flap disc, bahala na kayo kung anong gusto nyong gamitin, kung saan kayo komportable na grit ng ating mga flap disc. Bahala na kayo. Okay? And then, meron din ako ditong, ayan, nylon fiber. Okay, meron itong pula and then kulay gray. Ito ang tawag dito ay nylon fiber polishing wheel. Okay? Ayan. Yan yung aking pangatlong gagamitin. And then, meron din naman tayo ditong wooling pad. Ayan, wooling polishing pad. Ang tawag ng iba dito is uh, wooling felt. Uh, wool felt yung tawag ng iba dito. Ito ay wool, uh, wooling polishing pad. Okay, ito yung final na gagamitin naman natin. And then, syempre, hindi mawawala yung ating buffing soap. Okay, sa buffing soap naman mga bossing, ang ating bibilhin na brand ay Triple B, B B B. Okay. And then, syempre, hindi mawawala yung ating grinder dahil hindi tayo makakapaghasa kung wala tayong grinder mga boss. Ang gamit ko na grinder is variable or yung adjustable na grinder. So para gusto ko kasi pag naghahasa ako, nagbabuffing ako ng uh, stainless, eh pwede kong i-adjust yung takbo, yung bilis ng ikot ng grinder. So pag halimbawa kinakailangan mild na lang yung hasain ko, kinakailangan hindi ko na kailangan masyadong mabilis, mild na lang. Okay? So ano pang ginagawa natin? Umpisahan na natin itong ating uh, buffing session nang sa ganon, eh sabay-sabay tayong matuto. Siyempre mga boss, huwag niyong kakalimutan, pinaka-importante, meron kayong aso sa likod, okay? Ah, joke lang yan. Pero huwag niyong kakalimutan yung goggles. Protection natin sa mata. Pinaka-importante yung protection natin sa mata. Meron tayong goggles, shade, bahala kayo. Basta importante, maprotektahan nyo yung mga mata ninyo para sa talsik ng mga kusot. At syempre, Gamit kayo ng gloves. So hindi na ako gagamit ng gloves dito kasi konti lang naman yung hasain natin. Pero pag marami tayong hasain, gagamit tayo ng gloves, okay? Umpisahan natin yung ating uh, buffing session. Unang gagamitin natin, number eighty. Ang tips na ibibigay ko sa inyo, pag maghahasa tayo nitong ating mga pinagweldingan, kinakailangan huwag nyong pupudpudin or isasagad yung hasa kaagad. Di baling nakabukol yung pinagweldingan natin, mas madali yung i-finish kaysa lulubog na siya. Kasi pag nasobrahan tayo sa hasa at lumubog na, malalim na, eh mahirap maghabol. Magwe-welding na naman tayo, magre-retouch na naman tayo para lang mapantay natin. So kaya kinakailangan, paggamit pa lang natin ng eighty, anong one twenty na flap disc natin, kinakailangan may mahahasa pa tayo sa susunod. Okay, kinakailangan hindi pudpod, hindi lubog, hindi sagad. So para maganda yung ating kakalabasan ng ating trabaho. Okay, next naman mga bossing, yung one twenty. Gaya na sabi ko, huwag niyong isasagad muna yung hasa. Magtitira muna kayo ng hahasain natin. Okay, so para hindi tayo maubusan ng hahasain at hindi lumubog yung ating gawa. Okay. Yan. So ganito, ganito na yung itsura niyan mga boss nung ating nahasa nung eighty at one twenty. And then ito naman yung part na hindi nahasa. Okay? So kita nyo, maganda na siya, di ba?
At so yun mga boss, so kita nyo, ito na yung pagkakahasa natin nung tatlong ating uh, pad, no? Yung flap disc na eighty, one twenty, tapos yung ating nylon fiber. O, so ikumpara natin dun sa hindi pa nahahasa. Yan. Pasensya na kayo mga boss ha, kasi ismaw yung ginamit ko dito na welding machine. Hindi T I G. Pero may T I G kami mga bossing. Ha? Relax lang kayo. Okay, so ismaw lang yung ginamit namin yan. <laughs> Yung mga bossing, kita nyo, di ba? Ang kinis na oh. Oh, hindi na halata yung pinagweldingan, di ba? Oh, ngayon, dadako na tayo sa ating final buffing. So ito mga bossing, habang mainit pa yung stainless natin, kukudkudin nyo na yan ng buffing soap. Yan, habang mainit pa ha, yung stainless natin, kukudkudin natin yan ng buffing soap. And then, pag nakudkod natin ng buffing soap, titirahin na natin itong ating uh, wooling pad. Okay, ang tawag dito ng iba ay wool felt. Ang iba naman ay sa wool polishing. Okay? So akala mo siya ay uh, tela. Ano? So meron siya mga fiber. Pero meron siya mga fiber pero hindi ko actually alam kung saan to gawa itong mga, basta ang tawag dyan is sa uh, wool felt or wooling polishing o wool polishing. So ito na yung final na gagamitin natin ha. At ito na nga mga master boss yung ating finished product. So tingnan nyo, okay? O, di ba? Hindi na halata, mas, oh, hindi na halata yung pinagweldingan, di ba? Ayan. So yan yung uh, may welding. Ayan yung may welding sa kabila, oh. Dito hindi na siya halata. So ganyan lang kabilis, kabasic mga boss yung ating pagbabuffing ng stainless. Okay? So yan, basic na basic lang yan mga boss.